Mahilig ka rin bang magkape kaya lang nagbabawas ka ng timbang pero hindi mo kaya na walang kape sa isang araw? Ayan, meron tayo dito yung ating Orange Tea Coffee. No sugar added na to guys, and nakaka-help pa siyang makapagpa-reduce ng fat accumulation natin. And yung laman ng one box guys is thirty pieces or thirty sachets na. Ayan. Kaya naman kahit magkape ka ng magkape, hindi ka na mo problema kasi hindi ka natataba. And ito nga yung ginawa kong alternative kasi mahilig tayong magkape guys, kasi hindi nga ako pwedeng mag-work if wala akong coffee. Parang alam niyo yun, masyado na dependent. Kaya naghanap ako ng pwedeng alternative. So, nakita ko nga tong Orange Tea Coffee and may vitamin C pa siya. Kaya nga mag-start na tayong mag-work. It's our time to drink coffee. Ayan guys. Ganyan lang. Pwede nyo rin tong ano, gawing iced coffee if mahilig kayo sa iced coffee. Stir na natin. Ang bango guys. Ang sarap nung amoy niya. Grabe. Refreshing. Kaya kung naghahanap kayo ng alternative na coffee sa mga inakape nyo, ito na yung the best na ipalit nyo. Go!